Sa gabay naman ng Philippine Center for Post-Harvest Development at Mechanization o yung PhilMech, mabibigyan ng mga magsasaka sa Cagayan Valley ng kagamitan na pansakahan at iba pang makinarya tulad ng mga traktor, mga disc plow, levee makers, transplanter, reaper, harvester, thresher, dryer, rice mill, upang lalo pang mapadali, mapagaan at mapabilis ang inyong trabaho. Hindi, hindi dito nagtatapos ang aming tulong dahil mag-aabot pa ng karagdagang assistance ang regional line agencies sa mga mamamayan ng Cagayan Valley. Kasama sa nasabing ahensya ng D A, nandyan din ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, ang B F A R, Department of Labor and Employment, Technical Education and Skills Authority, yung DOLE po at saka yung TESDA. Bilang pauna, naghanda ang D A ng tatlong daan at labinlimang unit ng pump and engine set para sa ating mga magsasaka. Samantala, naki-, naka-, nakalikom naman ang B F A R ang halos dalawampung set na non-motorized na bangka at labing walong unit ng fishing gear para sa ating mga mangingisda. Nakikiisa din ang D O L E, ang DOLE na mamahagi ng halos anim na milyong pisong halaga na tulong para sa mahigit tatlong daang benepisyaryo ng tulong panghanap buhay sa ating Disadvantaged Displaced Workers Program o yung TUPAD. Magpapamigay din ang, ng dalawampu't limang toolkit ang TESDA para sa mga napiling benepisyaryo sa ilalim ng R C E F. Mamamahagi din tayo ng Presidential Assistance to Farmers and Fisherfolk na aabot ng isang daan at siyamnapu't isang milyong piso upang bigyan ng tigsa sampung libo ang bawat D A at D S W D validated beneficiary dito sa Cagayan Valley.